May gabi eh. Ang ibang helio karong adlawa naghisgot na pod og asin o kahayag. Kabalo na tangtanan unsay purpo sa asin. Maunay naghatag og flavor kalami sa pagkaon. Pero kabalo pod tangtanan nga kun pasobraan ang asin, dili na siya lami kanon. Unsa may punto sa Dios nga atong pamalandungan mga eksoon, Nga kita, gidapit puta nga mahimong mga asin nga to sa uban. Pero, sama sa asin, dili po siya dapat pasubraan. Kung sa may pasabot ani, eh, nga dili na diay ay kinahanglan pa nga magsigitag istorya pagbago pag pag na mo, pagbago na mo, pagbago na mo, igo na diay ang buutan o maayo nga batasan nga imong gipakita bisag wala ni daghang istorya Once again Saint Francis of Assisi. Preach and if necessary use words na ang di na kaepektibo di ay nga pagsangyaw, ang imo di ay maayo lang na kinabuhi wala nay historia. istorya. Di ara o. Only changed lives can convince others that Christianity works. dili ta kadala og tawo paduol sa Dios kung kita wala papunta mabagbo di ako istorya nay usa ka teacher nga nagtudlo sa iyang mga pupils mga gagmay bata ingon siya mga bata na akoy ipaila-ila ninyo nga tawo o makikita unta siya ninyo unya kining tawhana na higugma kaayo ni ninyo labaw pa sa paghigugma nga gipakita sa inyong pamilya o mga friends. Kining tawhana, mupasaylo ni nimo bisag kapilaka ka masayo. Kining tawhana, mas buutan pa ni kaysa sa pinakabuutan nga tao nga imong nailhan. Now, samtang istorya ang teacher, nakabantay siya po sa kabata na kaistorya ho na kaayo. Sus, wala kaagwanta ang bata. Miingon, singgit, mam, ma mamam, mam, kaila ko anang tawhana amo ng silingan. Ang pasabot niya di sa teacher, si Jesus Christ. Pero ang pasabot sa bata, ang ila di ay silingan na sigurado nga nagpakita sa batasan ni Kristo. Ingon ana ang takam mga iksoon, magpakaasinta pero igu-igu lang. Buutan lang ta, wala na dagang istorya. That's more than enough. Okay? God bless.